Dive pa tayo. So karon abangan na pod mga ka-idol. Mag night dive ta mga ka-idol. Kauban do si Noise K. So night dive tayo pang ulam. Yun. Naka-prepare na yung ice box natin. Okay. So yan mga ka-idol. Night dive tayo mga ka-idol. So ayan, kasama natin si Boss Noisky mga ka-idol. So ayan, abangan na mga ka-idol, night dive tayo mga ka-idol. So ayan, pasensya na po at medyo di tayo madalas nakapag-upload mga ka-idol dahil personal problema na nakaraan. So ngayon mga ka-idol ay pagtiyagaan po natin mga night dive mamaya mga ka-idol, sana jackpotin tayo. So kulitis muna tayo mga ka-idol, danggit or anong makikita tayong isda. So wag lang mulmul. Okay, thank you so much. Abangan na lang mga ka-idol. Antayin lang natin si Boss Noisky. So ayan. Hoy, nakasuot na siya. <laughs> Okay, naka-ready ka na. Oh, grabe. Gandang cellphone. Okay, Mr. Shane, thank you. Very, very, very clear. Nice cellphone. So ito mga ka-idol, bigay sa atin ng ating sponsor na si Mr. Shim from Korea. So ayan, gandang pagka-cellphone. Ay sa wakas. So ayan, prepare na tayo. And yan mga idol, abangan na mga idol. Night dive muna tayo mga idol ha. Wala pa kaming D-dive ngayon kasi medyo busy yung person. So ayan, abangan na lang. Tara. And then karon mga ka-idol, sugod na tag sa mga ka-idol. Tara, kita dayon ta. Uy, nagpailaw ilaw mga ka-idol, tura. Uy, dalagang bukid mga ka-idol. Kuy, kadako. Tusok mga ka-idol, dalagang bukid dayon. Sus, uy, natangtang pa. Buti na lang mga ka-idol, matalas yung ating pana. Tinusok lang natin ulit. So ayan mga ka-idol. Ngita na pud ta mga ka-idol. Tara, target na pod.
Tara, ulpot mga ka-idol, lapo-lapo. Nindot kaayo. Murag nindot-nindot ning area. Medyo may kagandahan area na to. Sana meron pa. Meron pang maganda pa. Yun. Sarap na to pang prito mga ka-idol. Pwede pang ulam, pwede pang binta. Yan, si Noisky, nakadali din mga ka-idol. Yun. Isang kanuping mga ka-idol. Bag-angan kung tawagin. Yun, nakadali siya si Noisky. Ayan tayo na naman mga ka-idol, dalagang bukid na naman. Medyo alanganin. Yun, tusok. Alanganin yung tama mga ka-idol. Sana di matanggal mga ka-idol. Sana di matanggal. Aroy, natanggal na naman. Agoy. Sayang mga ka-idol, natanggal. Aroy, naubusan pa ako ng hangin. Ah, di ko na nakuha mga ka-idol. Sana makita ko pa ulit. Ahon muna ako dahil wala na akong hangin. Wala na talaga mga ka-idol. Yun, panibago naman mga ka-idol. Dalagang bukid, may kalakihan. Alanganin yung posisyon niya. Yan, pwede na yan. Uy, papasok na mga ka-idol. Ayun, pwede na. Yun, tusok. Dalagang bukid mga isda dito mga ka-idol. Parang wala pa ako nakikita ibang isda mga ka-idol. Kahit mulmul, hindi pa ako nakakita. Yun. Good size mga ka-idol. Napakalaking dalagang bukid. Bilason kung tawagin. Yun, si Noisky. Ating kabady si Noisky mga ka-idol. Nakadali din siya mga ka-idol. Yun, dalagang bukid din mga ka-idol. Yun, malaking dalagang bukid din. Ito, magkakapatid. Nadali namin dalawang magkapatid na dalagang bukid na lalaki. Yun, parang karamihan dalagang bukid pa rin dito mga ka-idol. Ito, kanuping. Medyo alanganin mga ka-idol. Titirahin ko na to, wala nang iba. Yun, tusok. Pang prito, pang paksiw, pwede mga ka-idol. So ayan, dagiyot-dagiyot tayo mga ka-idol. Parang mahina pa lang isda dito mga ka-idol. Wala pa tayong nakikita mga gandang isda na mga ano. So sana makadagdag pa tayo. Ayun, may pulahan mga ka-idol. Pang-ihaw. Uy, tumago. Sayang. Hindi magpaihaw mga ka-idol. Ayaw magpaihaw. Ayaw lumabas. May kalakihan na sana yung baga-baga na yun mga ka-idol. Sarap ihaw yun, mataba. Yun, binalikan ko. Yun, iba ang lumabas mga ka-idol. Yun, tusok. Napakalaking bilason na naman. Puro bilason tong area na to mga ka-idol. Bihira yung ano. Yun, meron na naman isa. Tagbago. Yun, tusok. Parang wala pang masyadong nakikita tong mga gandang isda ngayon dito mga ka-idol.
Tagbago lang at saka dalagang bukid itong area na to. Ay sana meron pang maganda-ganda. Ay kung wala itong area mga idol ay pagtiyagaan natin itong mga isdang ating nakikita dahil grasya na rin ito mga idol, pang ulam. Yan, may talagang bukid sa ilalim. Kaya lang masyado namang tago. Yun, hindi ko na makita. Sino yung kinakapana doon, hindi ko na nabidyohan mga idol. Dahil naghanap din ako ng pangdagdag ng ulam. So ayan, medyo mabilisan lang tong langoyan doon dahil napaka ano yung area. Medyo masungit ang area nito. Tinatago niya yung mga gandang isda.
What?
Hanap pa tayo. Ayun, may nakita dalagang bukid na naman. Puro dalagang bukid itong area na to. Puro dalagang bukid mga ka-idol. Ayun, tanggal mga ka-idol. Ahon muna ako. Babalikan ko lang hanggat din dyan siya ay hindi siya tatago sa iba. Butas. Wala siyang tatago sa ibang butas. Yun. Dakutin na lang natin ito mga ka-idol. Yun, may tama na rin siya. Yun. Okay. Kinamay lang natin. Op, muntik pa nakabitaw. Wala talagang pasilip-silip ako. Wala na babalikan. So ayan, hanggang dito lang mga idol. Kunti lang huli.
So ayan mga idol, uwi na kami. Ano oras na? So, oras na yun mga idol, 11:15. Uwi na kami mga idol. Ah, konti lang huli. Hindi pa na-videohan yung iba. Mamaya na lang.